Ay, what's up, mga ma'am sir? Ako nga pala si Eduofficialvlog. For this video, this is the day. The day. The day. Ha, joke lang ah. Itong baon ko, mga ma'am sir. Bulad, tuyo. May toyo. Dalawang bulad. Sa probinsya namin, ito din ang palaging ulam namin pag nag-aaral ako dati. Yung dahon ng saging. At saka kanin, yung ang sarap kumain, mga ma'am sir, pag bulad at saka tuyo at saka nakabalot sa dahon ng saging, mga ma'am sir. Ang sarap balikan nun. Next natin content, babaon tayo ng dahon ng saging with tuyo. Baon check. Tapon ng ulo. Kainin ng katawan. <laughs>